How I went from losing everything to thriving as a freelancing mom. Akala ko, abot kamay na ang pangarap ko with my successful affiliate marketing business. Pero isang iglap lang, nawala ang lahat. I felt hopeless, parang wala nang pag-asa. Pero sa kabila ng lahat, something told me I couldn't quit. Ramdam ko ang bigat ng pagiging nasa pinakamababang punto ng buhay ko. Walang kasiguraduhan, walang direction, pero sa gitna ng pandemic, I saw a tiny glimmer of hope. Kahit na sobrang pagod, takot, at feeling lost, pinilit kong mag-survive. When I was single, maganda ang takbo ng affiliate marketing business ko. Ang saya sa pakiramdam na parang nagbunga lahat ng sakripisyo ko. Pero dumating yung araw na nawala ang lahat. Parang nabura lahat ng pinaghirapan ko. Ang hirap tanggapin. Tapos dumating pa yung second baby namin nung sabay ng pandemic, mas lalong bumigat. Pero alam ko sa puso ko, hindi ako pwedeng sumuko. Alam mo yung pakiramdam na wala kang pera, walang malinaw na plano, at wala kang masasandalan. Dumating ako doon. Umabot ako sa puntong nanghiram ako ng pera sa kapatid ko para lang makapag-enroll sa freelancing course. Sobrang pagod, parang pasan ko ang mundo, pero may maliit na boses sa loob ko na nagsasabing, "Subukan mo lang, itry mo, kaya mo to." Akala ko imposible na, pero unti-unti, kahit hindi ko pa alam lahat, binuo ko ulit ang sarili ko. Kaya ngayon, may freelance business na ako. Tumutulong ako sa mga coaches para mag-grow ang kanilang brand habang nasa bahay lang ako, kasama ang mga anak ko. So, hindi siya madali, hindi din siya mabilis. Pero, it is possible, nangyari siya. So, kung nagawa ko to, sigurado akong kaya mo rin. Kung hirap ka ngayon, whether you're a parent or just feeling stuck, tandaan mo, ang pagsisimula ulit ay hindi siya katapusan. Simula yan ng bagong kwento mo. Hindi mo kailangang alamin lahat agad. Kailangan mo lang magsimula at magpatuloy kahit mahirap. Kung kaya ko, kaya mo rin.